Sinasabi po ninyo na kayo po ay Kristiyano at nananampalataya. Ha? Pero ito, dito po natin makikita kung gaano po kayo kahipokrito. Napaka-ipokrito po ninyo. Mantakin po ninyo, nandyan napunta yung may pinakamalaking bulto sa 142.7 billion pesos na congressional insertion ni Chiz Escudero, anak ng Sokoy. Kaya nga po nagkakaroon po ng clamor ngayon eh. Nabuwagin na lang ang Kongreso, I mean, buwagin na lang ang Senado. Dahil dito sa mga kagagawan ng mga walang hiyang mga senador na mga ito, sa pamumuno ni Chiz Escudero. Cheesy ka na nga, porky ka pa. Ha? Wala. Yung imahe mo talaga, eh, kaya nga ang sinasabi po nila, don't judge a book by its cover because Chiz Escudero is not a book.